Samantala, pinaghahandaan na ng mga taga-Catanduanes ang posibleng pananalasa ng bagyong Dindo. At para sa detalye, may live report si John Consulta. John?
Connie, dahil nga sa sama ng panahon ay nagsibalikan na nga ang mga mangingisda dito sa Catanduanes at hindi na pumalaot pa. Ayon sa mga mangingisdang ating nakapanayam dito sa Barangay Francia, minabuti nilang huwag nang makipagsapalaran matapos marinig ang mga babala sa papalapit na bagyong si Dindo at balita ng mga namatay na mangingisda nitong mga nakaraang linggo.
Umuwi na lang kami. Ha? Delikado. Sabi ko, eh, kagaya yung mga iba dyan, yung mga malakas ang loob. Ayun ang ano nila nangyari.
Tatakot kami, baka mawala kami sa laot. Pag nasiraan ka, wala na. Kung mabuti, kung makuha ka. Eh kung wala, hindi na, mamamatay ka dyan.
Sa mga oras ito, Connie, ay makulimlim ang panahon ngayon dito sa buong probinsya ng Catanduanes at ramdam na itong sama ng panahon. Ayon kay Engineer Efronio Garcia sa Doppler Radar Station ng Pag-asa dito sa Catanduanes, ay nasagap na ng kanilang mga equipments ang makapal na kaulapan na maaaring magdala ng pag-uulan. Subalit patuloy silang umaasa na dadalhin nga papalayo nitong hanging habagat itong parating na sama ng panahon. Pero tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Catanduanes na patuloy nilang babantayan ang magiging galaw ng bagyong Dindo at nakahandang tumugon anuman ang maging epekto nito sa probinsya. At yan muna ang latest mula pa rin dito sa Catanduanes. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, John Consulta.